Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Glads Chavez. For this uh, video, isang tutorial na naman po ang ituturo ko sa inyo. At yan nga po ay kung paano gumawa ng TikTok Shop and paano mag-link ng product sa ating TikTok video. So bago po ang lahat, gusto ko lamang po magpasalamat sa patuloy na nanonood at sumusuporta sa aking channel kasi po road to five K na po tayo. Maraming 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 salamat po sa inyo. Kahit na po sobrang tagal uh, nang wala akong video, ayan po, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nanonood dyan. Pero ayun nga po, ang ituturo ko sa inyo is about TikTok Shop na naman. Kasi po, daming mga nag-comment sa aking previous video about TikTok Shop na bakit daw wala pa rin silang TikTok Shop and hindi nila makapag-link ng uh, product sa TikTok video nila. So, ayun po ang ituturo ko sa inyo. Pero bago po ang lahat, kung interesado ka at bago sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe and pa-click na notification bell para lagi po kayo ma-update pag may mga bago pa akong i-upload na video. So tara na po, simulan na natin ang tutorial na ito. Hi guys! Welcome po sa aking screen. Ayan po, kung wala ka pa pong one thousand followers at gusto mong maging affiliate, need po nating i-download itong TikTok Seller App. So ito po is makikita sa ating mga Play Store. Search nyo lang po dyan and install na. Inuulit ko po para po ito sa walang one thousand followers. Once na-install nyo na, punta na po kayo sa inyong TikTok account. Tuturo ko po sa inyo today is kung paano tayo mag-add ng link and yung tik-, par-, paano natin makikita ang ating TikTok shop. So yan guys, once na nakapunta na kayo sa inyong product, punta po kayo sa inyong TikTok shop. So dapat po, bago kayo mag, uh, upload or bago kayo mag-affiliate, uh, need po na ilagay muna yung product na i-affiliate ninyo sa inyong mga shop. So sa akin po, ayan, ipapakita ko po sa inyo kung paano siya ilagay yung product na i-affiliate natin. So dahil ako is mag-upload ng video para makapag-promote, so hinahanap ko guys kung meron na akong, uh, product na nakalagay. So wala pa po. Uh, gagawin ko po is ipapakita ko sa inyo today kung paano yung paglalagay ng video. So once nakapag, uh, video na po kayo ng product nyo, ganito po yung gagawin natin. So mag-add lang tayo ng video, click nyo yung plus sign and hanapin nyo yung product na ipopromote ninyo. So akin po is itong, uh, pabango, ayan. After po niya, nakapag-edit na kayo, nakapaglagay na kayo ng mga kung ano-ano dyan sa inyong video, click nyo yung next and dito sa baba, pagkatapos ng, dito sa kahilera ng tag, look, tag people, location, and add link. So may add link po dyan, product, post a product to your video. So dapat daw po is dyan yung mag-add tayo ng product.
kapag mag-affiliate tayo. So dahil wala pa pala po at hindi ko pa nalagay yung aking i-affiliate, ilalagay ko po siya and ituturo ko po sa inyo kung paano yun. So punta lang po kayo, balik lang po kayo dito. Back mo nyo muna, i-cancel nyo muna yung pag-upload nyo and punta kayo sa inyong TikTok shop. Ayan yung TikTok shop dyan guys. Punta po kayo dito sa Manage Product. Ay, sa Add Product guys. So dyan guys, makikita nyo yung mga produkto na gusto nyong i-affiliate. So para mas mabilis, i-search nyo po yung product na nilagay ninyo sa video nyo. So akin po is Cloud Perfume. Yung, uh, ayan. So lumabas naman na agad siya. And make sure guys na piliin nyo yung madami nang bumili and yung magaganda yung feedback para uh, hindi po tayo mapahiya sa mga bibili sa atin. So i-add ko lang and added to showcase. So guys, naka-add na po yun sa aking TikTok shop. Check ko lang. So ayan. Pupunta po ako dito sa ano, aking TikTok shop and ayan na guys, nandun na yung Cloud Perfume na i-affiliate ko. So pagtapos nyo na pong mailagay sa inyong TikTok shop, back na po tayo sa ating video. So ayan, mag-add video na po tayo nung produkto na i-affiliate natin. So ayan guys, akin nga po is yung Cloud Perfume. So once na okay naman na po lahat ng uh, video mo, click mo na yung next and then sa baba ulit, add link, post a product to your video. So guys, i-click natin and then a-add natin yung produkto na i-affiliate natin. So click nyo lang yung add and ayun na, magkakaroon na po kayo ng yellow basket. So guys, kung gusto niyo palitan yung pangalan, okay lang po. Uh, basta catchy siya and yung sigurado po kayong i-click ng bumibili. So ayan yung akin guys. For example lang po ito. And add. Click nyo lang yung add. So ayan na guys, meron na kayo dyang yellow basket. After nito, maglagay lang po kayo ng, um, ang tawag dito, maglagay lang po kayo ng anong gusto nyong ilagay dyan sa description para makapag-post na po tayo ng product. So once na okay na, click nyo lang yung post and then mapopost na po yon at may kasama na po kayong yellow basket doon. So i-check natin kung may yellow basket nga po talaga. So balik tayo dito sa ating uh, profile and then sa video natin, nandyan na po, na-post na yung uh, ating i-affiliate. So ayan guys, andun na yung yellow basket ko. Meron na siyang dito kayo mabibili and pwede nang i-click ng mga Uh, mabubudol ninyo. So, yun lang guys. Ganun lang kasimple at kadali kung paano maglagay ng link.
So, ayan lang guys, ganun lamang po kasimple at kadali kung paano gumawa ng TikTok shop and kung paano natin i-link ang ating mga uh, TikTok video sa ating mga product po para makakuha kayo ng commission and kumita na rin po kayo sa TikTok habang <laughs> nang bubudol. So, ayan lang guys, sana po is may natutunan na naman kayo, and kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag kalimutan i-like and mag-comment kayo dyan sa baba kasi po sumasagot po ng comment at ina-upload ko po sa aking YouTube video. Pag hindi po dito sa video, sa mismong YouTube Shorts ko, ina-upload ko siya. Ah, uh, ayun po, uh, ulit ko, maraming maraming salamat po sa patuloy na nanonood at sumusuporta sa aking YouTube channel. Hanggang dito na lamang po ang video na ito. Magkita-kita po tayo sa susunod ko pang video. Mag-iingat kayong lahat. God bless and bye!